Hello mga loves! Isa ka rin bang nawala na ng gana at nawala na rin ng tiwala sa sarili sa pagiging content creator? Mga kalalabs, lagi po nating tandaan, hindi po laging nagkakasabay ang pagtanim at ang pag-aani. So mga kalalabs, kung sa ngayon ay nawawalan ka na ng gana ng dahil sa ilang, ta- ilang buwan ka nang nagsusumikap pero hindi pa rin umangat. Mga kalalabs, ang pagtiyaga at, at pagsisikap, mga kalalabs, may aanihin tayo niyan kapag tayo ay nagpapatuloy at i-enjoy lang po natin ang pagiging content creator. Kumbaga, na parang trabaho lang na paulit-ulit natin ginagawa sa araw-araw. Mga kalalabs, isa puso po natin ang bawat natin ginagawa dito sa pagre-reels o sa pagiging content creator para hindi po tayo mawala ng gana. Huwag natin ikumpara ang ating mga sarili sa ibang mga content creator dahil hindi natin alam ilang taon na po sila nagre-reels or mga content creator. So yun lang po ang topic natin for today, mga kalalabs. Don't forget na lagi natin isaisip, hindi magkasabay ang pag-ani at ang pagtatanim. Miss Sibak is here. Bye!